Aries, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa two-digit number games ay number 8 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 17, number 23, number 30, number 44 at number 5, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 5, number 1 at number 3. Taurus, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya, at sa two-digit number games ay number 19 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 16, number 33, number 25, number 8 at number 19, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 5. Gemini, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya, at sa two-digit number games ay number 10 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 40, number 15, number 36, number 33 at number 9, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 2, number 6 at number 1.
Cancer. Masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya, at sa two-digit number games ay number 16 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 14, number 26 na number 21, number 19 na number 8 at number 31, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 4.
Leo, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 15 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 35, number 18, number 10, number 31 at number 47, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 4. Virgo, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 18 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 3, number 25, number 18, number 11, number 42 at number 9, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 4. Libra, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 10 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 35, number 15, number 8, number 41 at number 10, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 2. Scorpio, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 15 at number 9, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 9, number 31, number 10, number 40 at number 17, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 5. Sagittarius, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 17, number 42, number 23, number 35 at number 10, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 2.
Capricorn, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 15 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 10, number 32, number 16, number 29 at number 45, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 4 at number 6. Aquarius, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 13 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 23, number 31, number 22, number 29, number 40 at number 18, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 3. Pisces, masaya ang umaga pag nakikita ang ngiti at nagagawaran ng halik na mapagmahal ang bawat isa, na gumagawa ng mga milagro para magawa ang lahat sa buong araw na masaya. At sa 2-digit number games ay number 4 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 31, number 16, number 24, number 5 at number 29, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 4, number 1 at number 5.